So ayan mga AGRIvelz, dito sa kabilang kulungan ni Sir, mayroong biik na hiniwalay nila sa kanilang kasama. Yan. So tingnan po natin mga AGRIvelz yung paa niya dito sa huling banda. Mayroong mga AGRIvelz, namamaga yung joint niya mga AGRIvelz, yung dalawa ganun din sa kabila. So ang tawag natin dito mga AGRIvelz, yan po itawag nating sakit na arthritis. Kapag hindi natin aksyonan agad mga AGRIvelz, magiging severe arthritis ito mga AGRIvelz, at saka magkaroon din ito ng gout sa kanyang dalawang joint. So at saka mahirapan ng lumakad yung mga alaga natin. At saka unti-unti ito mga AGRIvelz na mamamayat. At saka siguro mga AGRIvelz hanggang sa huli, maitala na din natin siya sa mortality. So ngayon mga AGRIvelz, napuntahan agad-agad natin ito mga AGRIvelz, hindi pa huli ang lahat. Turukan natin ng antibiotic. So ito pong gamitin natin mga AGRIvelz, gawa ng San Miguel. So Alamycin LA, oxytetracycline. So tingin ko itong antibiotic na ito ay napanalunan yata to ni Sir sa raffle namin doon sa Doros. Yung seminar kami doon. So ito din turok natin mga AGRIvelz kasi wala naman tayong alamycin dyan na nadala. Buti na lang may alamycin si Sir. So mas technician pa si Sir kaysa akin. <laughs> Kasi may gamot siyang dala. <laughs> Ako walang gamot. So yan mga AGRIvelz, iturok natin dito mga AGRIvelz, lagyan natin ng over. Siguro nasa 1.5 ml. Turok natin mga AGRIvelz kasi malalaki-laki na to mga AGRIvelz. Tingin ko nasa almost 15 kilo yata to mga AGRIvelz. Yan, turok ka namin.
Kato da dito sa gaan kuan. Ang vitamin.
So ayan mga AGRIvelz, natapos na po natin tinurukan ng isa dito mga AGRIvelz. Mag-update lang po tayo mamaya o sa susunod na mga araw mga AGRIvelz. Pag ulit bisita tayo dito mga AGRIvelz. Tingnan mo natin yung isa mga AGRIvelz yan. So nahirapan talaga mga AGRIvelz sa paglakad. Yan. Tingnan niyo. Yan, hirapan. Pero babalikan natin mga susunod na mga araw mga AGRIvelz kung ano na po talaga ang kalagayan niya o ano po ang update sa kanyang alagang baboy. Yan mga AGRIvelz, salamat. Bye-bye.